Ang nilalaman ng ating video.
Allah Akbar.
Você, tá indo. Oh, oh.
Agora a metade é meu, que
É, sai daí.
Jesus Christ.
Mula sa tisyo na naging pera, ang matandang babaeng multo na nakuhanan ng picture hanggang sa babaeng may kapansanan na himalang gumaling dahil sa himala, naririto ang limang video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Sa mga Kastilang kultura ay may isang aklat na tanyag at kilala na tinatawag nilang The Book of Saint Cyprian, na kung saan ay tumutukoy ito sa Grimoire, isang aklat na naglalaman ng kaalaman hinggil sa mga black magic. Ang aklat na ito ay makikita din ang larawan ni Saint Cyprian of Antioch. Ayon sa legend, si Cyprian Antioch ay isang pagan sorcerer na nag-convert bilang isang Kristiyano. Ang aklat na ito ay may iba't ibang version. Ang Grimoire ay naglalaman ng mga instructions hinggil kung paano gumawa ng mga magical practices, spellcasting at invocations. Sa ibang kultura, pinaniniwalaan na ang sinumang magbabasa nito ay mapoposes at magbibigay daan lamang upang sapian at manggulo ang mga demonyo. Ang inyong mapapanood na video ay sinasabing ang tao na ito ay gumagawa ng mahika na naaayon sa nilalaman ng The Book of Saint Cyprian. Panoorin ninyong mabuti.
tu não gastou o dinheiro todo de ontem, tu ainda tem dinheiro pra beber?
<laughs> Mister N, né? Fazer o quê? Aqui. Gastei, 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 mas...
Gastou tudo.
Mas tem?
Gastou tudo.
Gastei, né? Mas ainda tem papel aqui pra me fazer mais, ó. Eu vou tentar, né? Só fazer isso aqui, ó. E aqui não tem negócio de dedo não, viu, bichinho? Vou tentar aqui fazer umas notinhas. Tem que fazer honey fly, honey fly. Mister N de água linda. Opa, tá começando. Fazer muito dinheiro. Ninguém no mundo faz isso. E aqui não tem negócio de corte, não. Aqui tem... Aqui é magia. Você, tá indo. Oh, oh.
Agora a metade é meu, que tu gastou ontem.
É, sai daí. Olha. Olha nota de cem aí, ó. Tem três mil conto aqui. Sai, menino, sai.
A metade é meu.
Valeu, valeu.
Sa kasalukuyan ng video na ito ay may milyong-milyong views na. Maraming mga viewers ang na-confused hinggil sa simpleng magic na ito. May mga viewers ang nagsasabi na isa itong dark magic. May nagsasabi din naman na isa lamang itong magic trick. Subalit marami ang nagtatanong na kung isa lamang itong magic trick, saan napunta ang toilet paper na hawak niya? May nagsasabi din na isa itong voodoo. Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa TikTok, na kung saan, ang dalawang magkaibigang ito, ay magdadasal lamang sana sa isang building na ito, ay bigla na lamang may kababalaghan ang mangyayari sa kanila. Sinasabi na ang kababalaghang ito na kanilang naranasan ay kagagawa ng mga masasamang espiritu upang guluhin at i-distract sila nito sa ginagawa nilang pagdarasal. Panoorin ninyo kung ano ang susunod na mangyayari.
Ni lah. This is it. Betul, betul.
Oh, I see.
Correct. Ah, same canvas. Tengok ada orang tak?
I think tak ada orang kot.
Hmm, okey lah. Yelah, ada akhir waktu pun kan. Just go.
Hmm. <sighs> Eh, ada orang. Oops.
Tak apa, tak apa, tak apa.
Thank you, thank you.
Dah lambat ni.
Tu pasal lah.
Kita dah ada wuduk dah semua.
Itu lah nasi. InsyaAllah sempat. Okay. Allahu Akbar.
Makikita sa video na bago pa man sila magsimulang magdasal, ay may nauna na sa kanila na nagdadasal na nakasuot ng isang mahabang damit na kulay itim.
Allah.
Pagmasdan ninyo ang susunod na mangyayari.
Sami Allah. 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 Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Makikita sa video na matapos nitong itayo ang kanyang ulo sa ginagawa niyang pagdarasal, ay nagulat ito sa kanyang nakita.
Allah.
Ang isang nakakulay itim ng kasuotan ay bigla na lamang dumami matapos nitong itayo ang kanyang ulo.
Allah. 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 Akbar. At-tahiyatul barakatuh. At-tahiyatul barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu Asyhadu an la ilaha illallah. Allah. Allah. Allah Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tahiyatul barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Eh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Naya, kenapa Naya? Are you okay not?
Daddy, you have to go. We have to go. We have to go.
Huh? Okay, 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 okay.
Let's go, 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 go.
Okay, okay.
Ya Allah, Ya Allah.
Cepat!
Oh, okay, okay, okay.
Cepat, cepat, cepat. Ya Allah.
Okay, okay. Kenapa, Naya? What happened?
Jalan je lah. Ya Allah.
Naya!
Apa?
I forgot my bag lah, Naya.
Ah! Eh? Mana? Mana surat tali sia? Ah, bag. Ah, mana? Mana bag?
Ang video namang ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa Instagram na kung saan, habang ginaganap ang kasal na ito na ginanap noong November twenty twenty-three, ay bigla na lamang may nakuhanan ang kanilang camera ng isang kababalaghan. Sa una ay makikita ang tipikal na larawang ito na isang normal lamang na picture. Subalit nang ininspeksyon mabuti ang larawan, dito ay may nadiskubre silang nakakatakot at sinasabing isang supernatural na pangyayari. Ayon sa original na nagpost ng larawan, habang may ikinakasal at nagaganap ang wedding ceremony, dito ay may napansin siyang figure na nakatayo buhat sa bintana. Dahil na-curious ito sa pangyayari, ay kanyang isinum ang nasabing larawan, dito nga ay tumambad ang isang imahe ng isang matanda buhat sa bintana. Dito ay kanya agad na identified ang matandang babae na kanya palang late grandmother. Pagmasdan ninyong mabuti ang lumang larawan ng kanyang lola upang inyong maikumpara. Sinasabi din na ang mga matatandang guest ng wedding na yon ay lahat nakaupo sa front row ng mga table nang maganap ang wedding ceremony. Sinasabi din na imposibleng magkaroon ng tao sa loob ng building na iyon dahil lahat ng mga guest noon ay nasa labas ng reception. Dahil dito ang mag-asawang ikinasal kasama ang mga kamag-anak nito, maging mga viewers ay kinilabutan dahil sa pangyayaring ito. Marami ang nagsasabi na ang nasabing sitwasyon na ito ay pangkaraniwan na lamang na nangyayari sa iba, na kung saan ay nakukuhanan nila ng picture ang mga mahal nila sa buhay na yumao na. Lalo na sa mga okasyon. May nagsasabi din na isa itong paranormal na pangyayari. Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Si Franco ng YouTube channel na Franco T V ay magsasagawa naman ng sarili nitong investigasyon hinggil sa mga kababalaghan na nangyayari sa kinatatakutan at sinasabing haunted na sementeryong ito. Nang pumasok si Franco sa nasabing sementeryo, dito ay hindi inaasahang napagsaraduhan ng gate si Franco ng tagapangasiwa ng sementeryo.
Stuck in Jacksonville.
That's the way out.
Dahil dito, ay napilitang manatili ng isang gabi si Franco sa loob ng sementeryong ito, subalit sa kanyang pananatili dito, dito ay nakarinig siya ng mga ingay at boses na nagmumula sa mga puntod dito.
Alright guys, so right now, I'm still in this graveyard. Oh, give me a freaking break. You gotta be kidding me. That is freaking spooky. I'm trying to find it, but I don't want to get too close. Look at the size of this thing. Hello?
Dito ay may makukuha ng nakakakilabot na pangyayari ang kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
I am heading towards the mausoleum area, which is right in front of me somewhere, right around there. And I'm gonna take you guys to check this area out one more time. Then I'm gonna try to see if I can head out of here because I'm pretty far from the car. All right, let me turn this. There we go. All right. There they are right there. What is it? What the f is that? It's like a black thing. What? Oh my god. It's moving. Get the f out of here. Oh my god, that was so f***ing creepy. I want to make sure I have a place to run. I'm gonna see if I can catch what it was that I just saw. Oh my god. Hello? Oh my god. Oh my god, that was so f***ing spooky. And it's not even there no more. Of course it's not even there no more. I don't know what I just saw.
Nang papalapit na si Franco sa isang mausoleo, dito ay may nakuhanan at natanglawang figure na animoy ulo ng isang nilalang na nasa pintuan ng mausoleo ang nakadungaw dito. Subalit nakakapagtaka namang biglang nagpatay sindi ang kanyang flashlight gayong ayon kay Franco ay fully charged pa ito ng mga sandaling iyon.
Right there. What the f is that?
It's like a black thing. It's moving. Get the f out of here. I have no freaking idea what that was. I wanna I, I wanna get back to the car. I got goosebumps and chills. Jesus Christ. Get the fuck out of here. No. Nope. No, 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 no. Nobody. Holy sh**.
Dala ng takot ni Franco ay naisipan na lamang nitong bumalik sa kanyang sasakyan. Dito ay sinubukan niya ding tawagan ang kanyang mga kaibigan upang puntahan ang tagapangasiwa ng nasabing sementeryo upang pagbuksan muli ito ng gate. Isa nga ba itong multo na nakuhanan ng kamera? Kayo na ang bahalang humusga. Ang video namang ito na nag-viral sa internet, na kung saan, ang grupo ng tao na ito na nagse-celebrate ng isang sinasabing himala o miraculous healing na nakuhanan ng camera, ay mapapalitan ng sinasabing divine intervention sa isang tale of manipulation at panlilinlang. Makikita sa video ang isang babaeng taga-Africa na may severely disabled arm, na agad na gumaling habang ginaganap ang isang religious ceremony na pinangungunahan ng isang sinasabing holy man. Maririnig din ang sigawan at pagse-celebrate ng mga tao hinggil sa kanilang na-witness at pinaniniwalaan nilang isang himala. Makikita sa video na ang babaeng may severely disfigured arm, ay tila ba unti-unting gumagaling ng kusa. Pagmasdan ninyong mabuti ang video clips na ito na nagpapakita ng pagbabagong anyo ng mga braso nito in real time. Ang video na ito ay agad kumalat na parang apoy at sunog dahil sa pinaniniwalaan nila na isa itong ebidensya ng divine power in action. Subalit sa likod ng nasabing video na ito, ay lumutang ang mga aligasyon na isa itong panlilinlang at fraud. Matapos ang nasabing viral na video, ang isang apatnapu't apat na taon na gulang na si Bose Olasunkanmi, ay nahuli at ikinulong ng isang Inspector General of Police Intelligence Response Team in Lagos, matapos mapag-alaman na ilang beses na itong nagpapakita ng sinasabi nitong orchestrated miracles sa ilang mga simbahan. Ang nasabing milagro o himala ay napag-aralan ng gawin o yung tinatawag natin sa Ingles na well-rehearsed act.
Napag-alaman din ng mga autoridad na scripted at mapagpanggap lamang ang mga ito upang paniwalain ang mga tao na isa nga itong tunay na himala o miraculous healing powers ng mga pastor na ito. At si Missus Olasunkanmi ay isa sa kasabwat sa sinasabing scam na ito. Dito rin ay makikita ang pag-attend ng mga misa ni Missus Olasunkanmi upang ipakita sa mga tao na nakarecover na ito sa matinding sakit dahil sa himala ng nasabing mga pastor. Ang layunin ng panlolokong ito ay upang paniwalain ang mga tao na milagrong gumaling siya, upang sa ibibigay nitong mga donasyon at abuloy. Sinasabi din na ginagawa ito ng babaeng ito at ng kanyang mga pastor upang nang sa gayon ay maengganyo ang mga tao na sumapi sa church na ito upang tumaas ang kita at revenue ng nasabing simbahan. Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.